Tamam? Ano?
Hindi, okay na, kuya. <laughs> Tawid tayo ng bridge. Oo. Ayan siya. Mabato yung ano. Mahaba din pala 'tong ano, bridge na 'to, oh. Kawayan Bridge. <laughs> Kawayan Bridge, ang haba din. Kanina, doon kami sa taas umakyat. Tapos pagbaba dito naman sa kuan, Kawayan Bridge. <laughs> Ako na naglagay ng ano, pangalan. Tapos, yan.
Malinaw, oh, yung tubig.
Oh, malinaw naman siya. Bato-bato lang.
Okay na.
Yan, na-reach na namin ang Kawayan Bridge. <laughs> Ayan siya.
Okay. Ilan na yon?
2 minutes po.
Ah, 2 minutes lang yun?
And 25 seconds.
Hanggang 3 minutes. Parang ang tagal, no? Ang bilis. Tagal pala nung ano na yun.
Ha?
Diyan tayo umakyat? Ha? Diyan tayo umakyat.
Akyat tayo ulit.
Diyan kami umakyat, tapos dito naman kami sa baba. Dito kami. Doon. Kakapagod, guys. Ang init dun sa taas.
Ito na. Yan yung dagat nila. Kaya harap ko kayo ulit. Ano? Yan o. Yan si Kuya, nagagawa ng motor niya, ng bangka.
Yung ano yung ma'am, pabo.
Hindi, baby sabi ko yung palong. Yung mga malalaking ganyan.
Ay,
Ang mga pabo. Oo, yung pabo.
Pabo talaga yun, ma'am.
Kaya man yung kaya, kahit walang